Giniling, giniling, giniling. Yan, luto tayo ng sigarilyas. Ayan, sigarilyas. Maggigisa tayo ng sigarilyas, mga load. Sigarilyas, karne. Di mo ba alam na ikaw ang pangarap ko? Lahat ay gagawin ko pa para sa'yo.
Di mo ba, di mo ba alam na ikaw ang pangarap ko? Lahat ay gagawin para sa'yo. Sana'y malaman mo ito, kung para sa'yo. Ito na po ito. Yan, sibuyas. Sibuyas lang ang paraan pag pagtimpla sa mga niluluto. Ayan. Ilagay na natin ang giniling. Ilagay na po natin ang giniling. Kung para sa'yo, ayan. Papalambutin muna natin po yung giniling. Yung malambot na lambot. Yung malambot na malambot. Ba't parang walang ka? Takpan muna natin. Takpan at palambutin. Kumukulo na po, kumukulo na, kumukulo na po. Yan. Ahon po, ahonin na po natin. Tanggalin natin yung ano, yung tubig. Ayan po, naahon na natin, naahon na. Ayan, painitin na po natin ang kawali bago ilagay ang mantika. Painitin ang kawali. Wow.
Ginisang sigarilyas po, ginisang sigarilyas. Ulam ngayong gabi. Ulam po ngayong gabi. Di mo ba alam na ikaw ang pangarap ko? Sana'y malaman mo ito. Kung para sa'yo. Lahat ay gagawin ang paghihirap ko. Kung para sa'yo. Ayan, lalagyan na natin ng mantika. Mantika, yun oh. Ayan. Nilagyan na po natin ng mantika. Ilagay na po natin ang giniling. Oh. Ayan, usok. Umusok! Napaso ako, napaso. Napaso po ako, musok. Napaso. Ako'y napaso. Naglaban ng ano, yung taba. Taba ng karne. Kaya umusok, umusok. Pasensya na kayo mga lod, umusok. May kasama yatang tubig. Ayan. Lagay na po natin sibuyas. Ilagay ang sibuyas. Ayan. Simpleng lutong ulam, lutong bahay lang po. Simpleng lutong ulam, lutong bahay lang po. Lutong bahay.
Sama na, sama na, sama na lahat. Ilagay na po natin ang sigarilyas. Ilagay na po natin ang sigarilyas. Sigarilyas po lagay natin. Wow, yummy! Yummy, yummy! Ang bango! Ang bango ng niluluto ng inyong idol. Ang bango. Simple lang yan. Simple lang po. Simple lang. Simple lang. Simpleng luto lang po. Simpleng luto lang. Simpleng lutong bahay. Ulam namin ngayong gabi. La, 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 la. Lagyan na po natin ng water.
Takpan po natin. Lagyan po na natin ng asin. Ayan. Thanks po. Thanks for watching. Bye-bye. Love you all. Like and comment.